Magandang umaga po mga kalaki, gising na. Gulo-gulo pa yung buhok ko. At syempre po mga kalaki, ngayon pong madaling araw ng August 23. Ayan po mga kalaki, hello, hello, hello po, malamig na umaga po. Ano ba yan, may lamok sa ating lahat. At gising na rin po ba kayo tulad ko? Ako po ay nag-open na ng store. Ayan, madilim pa sa labas pero kasi mag-aalas 5 pa lang po mga kalaki, kaya singit-singit na tayo ng pagbablog. Wala pang masyadong tao dyan, baka wala pang masyadong bumili kaya singit na tayo ng vlog. Okay, mga 2-digit lucky numbers po ng bawat bayan ang ibibigay po natin ngayon pong umaga. Kaya bangon na mga kalaki, tutok na po rito sa amin at akin na pong ibibigay ang mga lucky numbers. Ano po, kung meron po akong bayan uli na hindi po mabanggit, pasensya na po kayo, sabihin nyo lang po agad at ibibigyan ko po on the spot. Okay? Kaya kung ready ka na sa mga followers dyan na gising na dyan, gumising na kayo, buksan na ang cellphone nyo at ilista nyo na itong mga lucky numbers na magugustuhan nyo. Kunin nyo na po yung mga listahan nyo at tayaan nyo po sa loob po ng 3 araw bago po bitawan ng numero. Kaya kung ready ka na, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok na rito. Ito na po ang ating mga lucky numbers na 2 digit. Umpisahan po natin ang pamimigay sa bayan ng Cainta, Rizal, 9-5, San Mateo, 8 Gs, Davao, 3-14, Tarlac, 26-9, Quirino, 3-11, Bacolod, 28-22, Cavite, 1-30, Taguig, 10-6, Mindoro, 6-24, Taytay Rizal, 3-9, Antipolo, 12-20, Angono Rizal, 28-27, Romblon, 1-3, Tabuk, 5-9, Marikina, 10-14, San Juan, 18-23, Pasig, 1-8, Manila, 2-20, Parañaque, 5-21, Olongapo, 15-27, Quezon, 6-17, Laguna, 8-5, Aurora, 2-11, Aklan, 24-26, Cebu, 12-9. May bibili lang po. Ano yung kuya?
Red egg nga po, meron kayo?
Ay, wala po. At syempre po sa Marinduque, 23-11, Caloocan, 12-4, Muntinlupa, 9-6, Palawan, 17-21, Zamboanga, 3-24, Apayao, 6-22, Cotabato, 29-33, Binangonan Rizal, 1-5, Morong Rizal, 8, 17. Isabela, 6, 29. Tuguegarao, 9, 20. Roxas, 30, 23. Capiz, 5, 19. Bohol, 7, 22. Bulacan, 24, 11. Baguio, 12, 15. Bicol, 7, 9. Batangas, 3 Gs. Bataan, 25, 28. Butuan, 24, 31. Benguet, 5, 14. Iloilo, 15, 26. Leyte, 21, 24. Samar, 5, 20. Quezon City, 2, 24. Pampanga, 17, 29. Pangasinan, 4, 6. La Union, 18, 11. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Ano po? Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers natin, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po tayo sa mga fake account na nagkalat po dyan mga kalaki. Nako po, baka po mali kayo ng nasasalihan dyan mga kalaki kasi kinukuha po yung picture namin sa Facebook. Ginagawa pong profile nila mga picture namin ni Lola, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan ng private consultation, hindi po kami yan. Baka mali kayo nang napapanood dahil kinukuha yung mga videos namin pati picture, hindi po kami yan. Mga fake account po yan, mga yan mga kalaki, at lalong hindi po kami nagpapautang. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Nako po, ginagamit lang po yung mukha namin yan, hindi po yan sasagot dahil hindi niyo ako makikita doon. Ito po mismo ang gamit kong account ngayon na Red Parunquin po na merong 330,000 plus. Dito niyo po ako pwedeng makausap, pwede niyo po akong matawagan dito mga kalaki, lalong-lalo na po sa mga sasali dito sa private consultation. Ano po, ingat-ingat po tayo sa mga fake account ha. At syempre po, madali lang naman tandaan ang mga legit na account namin eh. Red Parunquin, tapos i-check niyo po ang followers. Meron tayong 330,000 plus followers, dito yon. Meron tayong kalahating milyon na followers, Red Parunquin din, pero hindi ko ginagamit yun, itong ginagamit natin. O, tas Aris Gatchalian. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,300 followers. At syempre TikTok. TikTok po, Red Parunquin na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation. O, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito kaswertehin mga kalaki. Baka dito ang iyong kapalaran sa mga lucky numbers namin. Kaya ano pa hinihintay mo? Sa mga gusto pong sumali sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki ha, sa mga gusto po magpa-member, bibigyan ko po kayo ng discount Dahil good for 3 months po ang membership natin para member ka sa akin ng August, September at October. O di ba? May discount ka pa. Kaya subukan mo na. Baka dito palarin ka. Okay? At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin 3 days po bago natin to palitan ha. At eto na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers. Nueva Ecija, 528, Nueva Vizcaya, 312, Ilocos Sur, 1115, Ilocos Norte, 21, 29, at Masbate, 7, 14. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin na 2 digit. Takbo na po sa mga suki niyong outlet mamaya, gising-gising na ha. Pwede niyo po yan i-rumble pag itinayaan niyo po sa Lotto, sa 2D Lotto, sa STL, sa National at sa Wedding, pwede po yan mga kalaki. Okay? At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Sir Ernesto Loresco mga kalaki. Ayan po ng Marikina City. Hello po. Hello, hello sa inyo po mga kalaki. Bibigyan ko po siya ng 2-digit lucky numbers. At syempre po sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Tarlac po, sa may, ayan, sa may Concepcion Tarlac. Hello po sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver dyan. Shout out po sa inyo dyan. Kila Mang Delphine at kila Mang Rolly. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po mga kalaki. Humihingi po sila ng 645. Bibigyan po natin sila. Kaya sa mga gusto pong magpa-shout out mga kalaki, mag-message na kayo, mag-follow. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck, gising na!